Kamusta mga boss? Dahil nga tag-ulan na naman at kinakalawang na naman yung mga bolts ng ating motor, naisipan ko maghanap sa Facebook ng pantanggal ng kalawang. At ito nga, may nakita na ako, may nabili na akong product. Nakita ko lang ito sa Reels ata yun. Ang pangalan ng product na to, Goodbye Kalawang. So ngayon, susubukan natin para if ever na effective talaga, edi re-recommenda natin. So ngayon, itatry ko muna sa aking pipe na sobrang kalawang na. Ito siya. Ito yung pipe ko na apido mga boss. Yan, kita nyo naman talagang grabe yung kalawang niyan hanggang dito sa likod. Ayan. Kaya pinalitan ko na to. Ito nga, may binili ako na stock pipe kasi nga sobrang kalawang na nito. Pero dito natin masusubukan kung talaga nga bang effective ito, yung Goodbye Kalawang na to. Kasi kita nyo naman na sobra talaga yung kalawang niya. Ginamitan ko na siya ng steel brush para kahit papaano nabawasan na talaga yung kalawang niya. Then i-sprayan na natin ngayon. Yan, siguro try natin na in 3 minutes. Tingnan natin kung talagang siguro mas maging effective siya kung babarin muna natin. Kukuskusin ko na siya mga boss ng steel brush ulit. Tingnan natin kung matatanggal talaga yung kalawang.
Mga boss, eto na yung resulta. Kung titingnan natin, naging lighten naman yung kulay niya, nabawasan siya talaga ng kalawang. Pero hindi siya syempre 100% natanggal. Ayan, pero kaya ko pa itong tanggalin kung yun nga, pag tutuunan ko ng pansin. Pero ang advice ko lang, kapag gumamit kayo nitong product na to, mas mabuti kung ganito yung gamitin nyo, steel brush na pino, bali 30 pesos lang bili ko dito. Kasi hindi niya kaya kung toothbrush lang, kasi matindi talaga yung kalawang nitong ano ko. Nung pipe ko na to, talagang matagal na yun eh, <laughs> matagal nang nakakapit dito. Pero ang laki naman ng pinagbago. Ayan, makikita niyo malaki naman yung pinagbago niya. Tapos kaya ko pa siyang tanggalin kung i-steel brush ko pa siya. Tapos hindi siya pala nakukuha sa isang spray lang. Bali ilang beses mo rin siyang uulit-ulitin. So yun lang mga boss, gagamitin ko naman siya dito sa mga tornilyo ng aking Raider. And sana kahit paano nakatulong tong video na to. Kung gusto niyo gamitin yung product na to, depende sa inyo yun. Pero sa akin, at least nababawasan or natanggal niya yung kalawang kahit papaano. So yun lang mga boss. Salamat, ride safe.